Ayan, magandang umaga mga isla. So babalikan natin yung kahapon na uh, trap na hindi natin na, na hindi nakahuli. So tinanghali tayo, bali mag alas siyete na. At uh, sana wala pa nakakapansin na iba. So dito yung kaunahan guys. Bali natingnan natin kahapon to at hindi nakahuli. Wala pa rin guys. Bakit kaya? Ayan o. Hindi pa rin nabago. Tingnan natin yung iba. Maliit na kasi yung dagat ngayon. Hindi ko alam kung nakarating pa dito. Pag maliit ang dagat, talagang minsan alanganin eh. Sana naman madagdagan pa yung tatlo natin kahapon. Ay, wala rin talaga guys ah. Bakit kaya? Ito meron. Ayun o. Good size. Ayun. Nadagdag na isa. Tignan pa natin iba guys. Ito hindi rin nabago guys. Ayun o. Ito meron. Ayun o. Good size din siguro. Mukhang mabigat eh. Ayan o, laki o. Ayos. Babae. Ayos.
May dalawa pa rito. Yung isa wala. Ito meron. Good size din sa ano. Ay, isa hindi nagalaw. Ah, mukhang malaki to guys. Ano ko? Hindi makalabas. Ayan o. Sobrang lapad. Ayan na, sikip na. Oh, grabe. Halos mahaba pa dun sa ano. Pang trap oh. Solid. Babae. Ayos. Nirepair ko na lang to guys oh. Halos mga winawasak nila kasi yung dulo. Ayos. So may dalawa pa dun sa may loob. Ah, titingnan natin. Grabe oh. Halos sikip dun sa bahay. Ayos, bali may tatlo nang nadagdag. May dalawa pa sa loob. Iwan muna natin dito guys. Bali, doon ko pala tinago yung kahapon na tatlo pa. Puntahan lang natin yung iba sa loob. Yung dalawang piraso. So sana may laman pa rin guys. Pag may laman ay okay na okay na daw. Wala guys. Ayan, kita ko na kagad. Ayan na. Tayo tayo dyan. Isa na lang to. Yun, may laman. Ayos. Ayan o. Kita na agad sa loob. Ayos. Pwede na. Ayan, parang good size din. Ang puno ng putik eh.
Ayan o. Ay, lumabas. Malaki. Babae. Ayan o. Good size babae. Ayos. Ayan. Lilinisin pa natin to. Ayan guys, at bali apat ang nadagdag ngayong araw, umaga. Tapos yung tatlo kahapon. So goods na yun. Okay na okay na. Pitong peraso. So yung mga hindi gumalaw ay iiwan pa rin natin. So posible pa rin makahuli yan. Ah, mahina lang siguro yung pasok ng dagat kaya ganun. Tagilao na kasi yung tawagin dito. Maliit na kapi, maliit din yung high tide. Goods na rin naman guys. Pitong pirasong mga good size. Ayos. Yeah. Kunin natin dito lahat. Ayan, tapos yung tatlo dito. Ito yung kahapon eh. Buti wala nakapansin. Ayan, pitong peraso. So ayos. At sa papatikim lang natin to sa pinsan natin mga nagbakasyon. Goods na goods na to guys. Ayos. Hanggang dito na lang guys, at maglilinis pa ako nito. So bali sa dagat ko na lang siya lilinisin. At ayun na lang, abang na lang sa mga susunod pa nating mga videos. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat. Bye bye.